Ika kay Mang Ronaldon, ino sa ngamimbro at bayang, bayan. Di Consihal Larry Minson. Nga ya, Komite Committee on Transportation, hmm. Committee on Peace and Order, itong sangguni ang bayan, at sangguni ang, uh, o sangguni ang bayan LGU, at mapatunan. Consihal, uh, mapay nga kulok. Mapay oh, nga ang kulok niya, pero oh, no, Consihal Nail Club. O, oh, inin na uh, kita on daw nato. Ano ini, ang uh, bago lang banggaan, ang oh. kasanggap eh, oh. ang uh, pick-up na... An, uh, si Kadi siguro na tatlo ba? Hmm. Na hindi kang sa mabatlo na side. Oo, nakahangin yung camera man. Ligid-ligid lang kay Elon Auto, mag Oo. So nabang ka, hindi na nga oras ang incident na ako maka kay gabi Gabi? na hitabo. Pero pag agi ko aga, kay sisyon na mo liwat. Kasi na ako makapangina, no? Ikin ko liwat na polis ko may ada blatter hat to nga incident Pag unfortunately, wala good baga magpa-blatter naman laan na... Oh, ang iya. iya, or ang mga sakay hatong mga pick-up. So, oh. wala kita maklaro. So, kung rin rin, ta, so wala yung record. Wala yung record. So, magayang mm -hmm. so self-accident, ano? Oo. Oh. Kaya mong ulan niya. Ano rin na pagkadala okay. ng itong vehicle, no? Kaya yung damage, nakuna ng talihin ng luma. Oo, oh. oh, baga ang iaportahan, baga na Ang mm -hmm. Grabe ang iyaan ito. Grabe ang iya, Tama. Sa imagine nung nulal iniyan. So, personal nga kinita ka, pag next day, Kinagi ka din eh. Oo, ang na. So, amin yun yung gimbangga. Amin yun yung gimbangga. Amin yun yung lamat. Wari pa mga tipik ko. pa yung mga amin. So maning impact din ni sumangit pati oh. man dito ng mga tipik na oh. Oh. Oh, oh, oh So dinin, din ni mo Nato banget Nato ada Oo. Pero wari man na sa Baga waray man niya, ano yun balita baga, ano ini ada major nga na It distant siya, estimate ni mo punsyal na ditong gather. Mga dos, dito ko Sobra. Mga siguro. Mga Very tres, center,

Damay niya damo ko. Ay sige, may hala ni konsehal kayo ho. Kini nagway din ini Hoy, kam boy ni balhin ali gid. Waray may hala niya. pag assume namon han ako kami nga mga opisyal sa ano ni han sa mga Ah, nagkamay ada kami hatuhin information. Kay restore man kami han ko. na pangunguha ni ya Pero Nagkinulat-kulat tayo kami. Pagkawaray man. Pero nag... siguro, mayroon na nangyayari ng uh, aksyon na ginigay mo sa guling bayan? Hindi yeah, ako mismo nagbibimuhin ng resolusyon. Hindi oh, oh. ako ng otor mm. na para formal mm. na request ng Gilgiyo hanggang baton na nagre-request kita, na panguhaan ninyo ng mga pusti. Kaya talaga, hasang doon sa guling bayan ang mga kikitaon. Uh, Pagkakayaan na ito, ito liyay ko. Uh, ang kung bati kung di man naka-aksyon ng liyay ko po? Siguro, ang irasilihan muna, ang okay. mga gina-incentive kong taanamong design, uh, kung ba iyan na kami naghihinulat nga panghaw ini. Eh. Mm. Ang sering handi kwan una nga baga kulang hiring budget. Mm -hmm. Medyo mahal-mahal ako mm -hmm. pero dong gas. Pero ang sering liwat ang commitment ni ko. Dali ni guro liwat dira nga mag makabalhin ini nga mga posting adin ata sa ada. Oh. Pero ko tobla ito ya kan. Pero ko tobla ito niya perestorya no. Ay, ay kun nanini guro may aksyon na atong bisan gradual ano. Asa kun tao. Oh, Din hilana ni nga barangay ya nga tuig. Sunod nat nga kadayaw. Dito na dito. Kay damo man ra ni barangay kun siya. Damo damo. Oh. Oh. Pero sering halik ko nga baga uh, itong pagbalhin liwat ko ng ito, kaya kontraktor na obligasyon. Baga, iraliwat din na uh, yung bako, din kukuha ang DPWH, na, uh, oh. kaya nung liwat din na babalhin. Amin eh, kapag kita hiniyana, uh, maharap ko hinugod itong Ibon ahim siya hiniyana nga, itong may ada, uh, pagbalhin. Dari ini nga ito bukong siya, nga wari aksyon na, tuwing-tuwing na, katima may bago na lang yung diskresya. Wari so, nga yung plato, ipatawag at BPWH, ganito uh, liye ko sa bayan. Pwede ka di hapon na para oh. Ma kita kay in anyway, may ihan naman nga niya namon pag hinulat. kon, naghatag kami halaba nga panahon, Oturoso. siguro ko tama na liwat yan nga medyo baga mag-assert liwat kita iton aton uh, sering pa-right. Oh.

May responsibility pa ba? Papasa Papasapasa ka. Papasapasa ma Opo, okay, ipatawag niyo sa oh, Gunung Bayan. As, as, yeah. thank, you, thank, you thank you, Thank you. Ano ito pa yung mga nangangangkong si Al Chairman nito Committee on Transportation, <laughs> nag-peace and order nito sa Bayan, Handa Batngon. Parti hining nga issue, mga, mga poste itliye ko, kaputuan, ako, nakabat sa mga ikaw, kalsada, traffic hazard, hindi ha magkalilayin ng barangay itong babatngon. Tutubito natin sunod ng report, ako yung Hill Globe, mapapay nga oras, ayaw mo